Sa lugar na ito, dito nabuo ang aking pangarap maging isang sundalo sa Sirawai, Zamboanga del Norte. At dito rin kami inabutan ng martial law at nakapasok ng PC trainee noong 1978. Nagsanay sa Training Center, Regional Command 12, Camp Parang, Maguindanao, Cotabato. Paglipas ng isa at kalahating taon, kami terminated bilang term of contract. At na-enlist naman kami noong December 1981 bilang regular force in the Armed Forces of the Philippines. At nagsanay uli ng 45 days bilang refresher course sa Training Center, Malagutay, Zamboanga City. Dito rin ginanap ang company schooling, kasama na ang commanding officer, company first sergeant at mga office personnel. Sa Malagutay Training Center ko naman kinuha ang isang schooling sa Hostage Negotiation and Crisis Management. Kalahati naman sa kumpanya ang sinanay sa PNP Scout, Special Counter Operation Unit Training. Kasama rin dito ang commanding officer at ang executive officer. Ang training center ng Pasonanca, ang training center ng kapulisan mula noon hanggang ngayon. At dito ko naman kinuha ang isang mandatory schooling, ang Senior Leadership Course, isang requirements sa pag-apply ng promotion. Nang pinag-isa ang Philippine Constabulary at Integrated National Police sa iisang Philippine National Police, ang training center sa loob ng Southern Support Command, Malagutay, Zamboanga City ay inalis dahil sa Philippine National Police ay hindi na napabilang sa Armed Forces of the Philippines. At mayroon na itong National Headquarters, Camp Crame, Quezon City. Pinayagan naman kami mag-aral sa gabi sa college. At natapos ko naman ang pag-aaral sa college bilang Bachelor of Science in Commerce, Major in Management. Ang pangarap ay dapat nating gawin para magkatotoo. At ingatan naman ang serbisyo para ito hindi mawala. Hanggang sa muli.